Meron po yan dito nagmimingwit. Tapos yung may, may nag-aano, naglalambingan. Charing! <laughs> At tapos may ano, may, may, kay, pwede may mga kasama ka dito mga kababayan, ha? <laughs> Ayan. At tapos, ayan na ang aming lawa-lawa. Kaganda, oh. Naglalaho na po yung mga dahon ng puno dahil po malamig na po. <laughs> Kulunod, ay naku, tingnan nyo naman, magkipagmarites muna tayo, ha. Yung truck ko, galing dyan sa tulay, ang galing naman niya. Ang galing. Kasi nandoon sila sa ano na, yan, humahaba na sila doon. Tama yan. Ito pa yung kotse ng aking anak. Itong ginamit ko. <laughs> Ayan na. Ito po ang aking anak. Tapos dito, mayroon dito lawa daw. Pwede daw dito. Ayan, palaw kita mo mga kababayan. Ah. Diba? Tulay na native. <laughs> Tulay na native. <laughs> Tapos po makakita ka ng ganyan na tao. Mm-hmm. Charing anak ko yan. <laughs> So, sobrang lamig yan. Nagbibideo din siya sa TikTok. <laughs> Ay, ayan, ang mga puno, di ba? Ano lang muna tayo. Ito muna ang aking video-video. Ipapakita ko sa inyo mga amin pinupuntahan na lugar. Ayan, namimingwit pala sila doon. Ayan, marami din pala. Parang Luneta. Naalala ko tuloy yung, yung Luneta. Ay, nako. <laughs> Ang ganda, no? Ang linis. Malinis talaga ang Amerika sa ilog. Mm. Sa lawa nila. Wow, namimingwit talaga sila, oh. Yung mister ko mahilig din mamingwit kasi hindi pa niya ito alam na lugar ito. Malayo ito sa amin banda. Ay naku, kalamig-lamig na dito, oy. Ang ganda-ganda naman ng mga ano na yan. Ayun na, ginagawa yata ng ano, walis tambo yun. Ano yung water plapang? Water tanke? Na?
Ewan.
<laughs> Dito na tayo banda. Natatakot mo doon. Baka may lumalabas na ano. Dito na ako pag ano. Pag... Dito na lang sa banda. Hello! Oh, oh. Picture anak, dito tayo ng ano. <laughs> Ang pin- Anak ko. <laughs> Ay, ito po, oh. Opportunity. <laughs> Magwo-walking-walking kami ng anak ko <laughs> sa ganda-ganda ng paligid. Diyos ko po. <laughs>